Kami, kami ang initial ano namin yun, usapan kanina after the council left. Nag-usap-usap kami, ah, yun, ang napag-usapan namin yun initially. Okay.
Kasi sir, follow up lang po kasi nag-appear si Attorney Lim, ang sabi niya abogado daw po siya ni V P. So, is there um, a valid reason ba't daw po hindi dumating si V P? Kasi based sa mga previous interviews niya, darating siya, all that. May reason po bang nabanggit yung abogado sa inyo?
Yes, ang ah, ito nga hanggang ngayon ang reason ay dahil may ongoing ah, House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability na nakaset. Yung pagka-cancel ng House yesterday ay came in late daw. Late na yan na natanggap. So she is not ready for the N B I investigation.